Didi ha amon ha probinsya, kung maduruto ka la magkuha hin mga panira-sira, damo ni makukuha didi ha kuan. Maraming makukuha mo dito sa lalao. Ayan, oh. Ano? Dalo-dalo kung tawagin sa amin. Ewan ko lang dyan sa inyo kung anong tawag nito. Yan, oh. Yan, ito pa. Marami to dito. Halos nagkakadikit-dikit to. Yan, oh. Andun yung bangka namin, oh. Yan. Dito na ako sa gilid ng kuan. Adi la ha gilid han salog. Namimiss ko kasi ang gawain ito. Doon dati, namimiss ko yung ganitong trabaho ba. Kaya, pag may bakasyon, yun, nagyayaya ako sa mga kapatid ko na magpunta dito. Yun. May malaki dito na kuan, oh. Yun. Sa amin ang tawag nito, tangali. Ito yung tangali, oh. Malaki siya na parang dalo-dalo din siya, pero malaki siya. Yun, tangali sa amin. Na. Ito. Dalo-dalo, oh. Maganda lang dito sa tabing kuan eh. Kasi nandito sila. Kung may mahanap ako na kuan. Wala akong makitang lukan, ah. Lukan. Ay, laki, oh. Ganito sila, oh. Yan. Ay, malaki pa. Okay. Yun. Okay. Ito pa. Ito pa. Ay ko, ito pa. Malbo, malbo. Ito pa. Ito pa, oh. Ito pa. Sa puno lang siya ng mga mangrove, oh. Puno lang siya ng mga bakawan.
Yan, di libre na yung pang-ulam natin ngayon. Di ba? Ganun lang kasimple. Pag masipag ka lang maghanap ng mga pang-ulam, marami ka talagang makukuha. Di ba? Pag dito sa probinsya, pag masipag ka maghanap ng mauulam, yun. Ito pa, oh. Yan. Ito pa. Dalawa. Yan. Di ba? Ganun lang. Simple lang. Manguha ng ganito. <coughs> Andun si bayaw ko sa kabila. Ewan ko, marami na rin siya.